Jackpot naman akong mga silingan, idol, isdang tapurok. Asti lang daghana. Mga 40 kilos.
Ay, amin ang ginabaligya niya sa akin.
Tukil ang kalabasan ni idol. Suba tuwa kilaw. Asti lang ami gini siya, idol kay labas pa jud kayo. Fresh na fresh. Lipay-lipay naman ako mga silingan, idol, kay makalibre sa sudan. Basta mutabang lang ka, hatagan na ka. Tabang-tabang ka lang, idol, libre ka na sudan, kay hatagan na ka, bahina na ka na, idol.
Day!
Nasa pambaligya na ni idol, mga 100 lang ang kilo ani, idol. Fresh na fresh, dagko na tapurok, idol. Maayo ibulad.
Sabihin mo, aning
Tanan mo, idol. Oh, lipay-lipay na may nakapising-pising po mga idol ana kung mo lagpot sa layo, imuha na. Katigom-tigom pud ba. Oh, muna, idol. Ang mo na proseso pagtangkasan na sa pukot, idol. Panuong na, idol, diha ra nas daplin-daplin na aryahan nila, idol. Gipaw-gipaw ba. Oh, sila ng labasa. Dagko kay na, idol, sugba to kilaw. Oh, hapit na naman. Ara na, idol, mga 40 kilos na siya, idol.
Diretso sa planggana.
Libot na nila karon, 100 lang kilo na, idol ha. Bratong-bratong na jud kayo na.
Tay ka mga dasang kultek.
Presyong kapitbahay na gid na siya, idol. Asti lang labasa jud kayo na. Pwede yung kilawon dayon. Kay tamis-tamis yung kalabasan na kilaw, idol. Tara, idol, oh. Basta magkugi libre, idol. Kugi-kugi lang jud. Oh. Ah. Basta jackpot naman sila, idol. 100 lang kilo. Bratong-bratong tapurok. Mahal na sa merkado, idol. Pira na pud ka kilo ana dire 100 lang. Oh. Dali-dali na sila, idol, kay libot na nila kay kuan ba, presko pa. Dali na paliton basta presko pa. Oh. Ara. Tabang-tabang mga silingan.